Kinagabihan, isang barangay naman sa Pasig ang pinuntahan ng Philippine Red Cross. Sinuong nila ang hanggang dibdib na baha para sumaklolo sa ilang pamilya na nangangailangan ng pagkain.
May na-receive kami na actually one of many na nagpaparescue nga. Tatlo sila, binigay lang nila na description is yung address nila and kung ilan sila. Pagkatapos nun, hindi na namin sila makontak. So, buong araw, we kept on trying to contact them to get more info. Kasi syempre, kung hindi mo alam masyado yung pupuntahan mo, tapos ang lalim ng baha, we also put ourselves at risk in trying to save them and help them.
We expect more rain in a little while. I need all of you with lights, and we'll do the buddy assignment here. Here, we're gonna go into a hostile situation in a very strange area.
Gusto ko rin ho tulungan yung mga tumutulong sa ibang tao. Kasi yung iba, 3 days na, 4 days na sila nagtatrabaho. So, kung ano po yung tulong na pwede namin maibigay sa kanila, gagawin namin.
This is how we do it. This is how we roll. That way you're organized.
Saan po kayo malapit? Ever Gotesco sa may Ortigas Extension. Bangka po yung dala namin. Hello, hello? Hello?
Binigyan nila kami ng step-by-step talaga, very detailed na instructions paano makapunta sa bahay nila. So, it was enough na maski hindi na namin sila makausap ulit, enough na yon para mahanap namin sila. Malalim siya kung sa lalim. We were ready for that naman. Kasi yung rubber boat na dinala namin, meron siyang propeller, may motor siya. Para kahit malayo, madali namin mapupuntahan.
Where's the guys? Guys! Here we go. Go. Good. That's good.
Kasi wala na talaga daw silang halos sa pagkain eh. And then, wala silang kuryente. So, hirap na hirap talaga sila.
All right, come on in. Be careful.
Okay. Wowie, stay on. But wait, continue. Jonesy, you're coming into the next boat, man.
Ate, anong pakiramdam niyo naligtas kayo?
Masaya po.
Gaano po kasaya?
Sobra. So malapit na rin po maubos yung food namin.
Po?
Sobrang saya, kuya.
So since meron pa kami isang address na ang tinext sa amin ay kailangan nila ng tulong dahil stranded yung mga bata, walang pagkain. Sa pagkakaintindi ko, parang gusto nilang lumikas na, gusto nilang mag-evacuate na from kung nasan man sila.
Make sure that anyone going on board the boat later has help putting the boat back. You guys go ahead. Whatever food and water. You guys go ahead.
Tapos yung mga baon-baon nila at mga natira pa nilang tubig, sabi ko ipunin na lang, tapos dalhin na lang namin. Well, as it turned out, kasi hindi naman namin talaga alam na pagkain pala dapat dalhin, so wala kaming dalang enough na yung relief goods. Pasensya na kayo dyan. Panligo niyo na lang yung juice. Tapos, puro sila babae, 4 or 5 adults, tapos may mga batang maliliit. Pero ang nakakagulat dito, nung nagbukas na yung pinto nila, ang sinabi nila sa amin, hindi naman pala sila nagpapa-evacuate. Ayaw nilang umalis sa bahay nila. Ang kailangan nila were relief goods para makakain sila. And ang pinaka-importanting sinabi nila sa amin was, wala na silang tubig.
As of this moment, we have already served 800 families for hot meals and then also 800 families for relief goods. We have already rescued 33 individuals as of the moment.